Ciao guys! Welcome to my channel. So again, my name is Arvi and actually, just today, katatapos lang pa ng Pasko, December twenty-six. Kung nakita nyo naman sa title, meron na namang <laughs> nagpakamatay. Oh my gosh. Actually, um, I just learned it just a minute ago because ate called me na parang nagsara daw yung metro kasi meron na naman tumalon. Kada ano na lang merong natalon sa metro. Bakit ang daming nagpapakamatay sa Italy? Hindi ko maintindihan pero I feel so sad. At gusto ko lang sabihin na parang ba bakit? I mean like, hindi ko naman sila kilala, no? Pero I'm concerned kasi parang yung buhay sayang. I know hard is life. Pero sayang kasi hindi mo alam yung future. Baka naman meron pang magandang mangyayari. Why would you end it too soon? I know sometimes the pain can be so unbearable, excruciating, but then tiisin mo lang ng konti tapos baka makalagpas ka din. Alam mo yon? Kasi oh my gosh, nung isang buwan lang meron tumalon sa tren, tapos ngayon na naman dito sa red line. Ako, matagal yan bago mag-open yung, yung train kasi nga kukunin yung ano, yung nagpakamatay <laughs> siguro. It's just so sad. And every time I hear that news na meron ngang natalon, hindi lang sa train, sa metro, kahit sa mga building, ang daming nagpapakamatay. I mean, based sa mga narinig ko dito, parang uso, uso siya. I feel sad kahit na hindi ko kilala yung tao. Meron dang isang incident na yung isang kakilala ko dito na parang basta may nangyari, yung nakaano sa kanya, nagpakamatay din. Ang, ang, ang tolerance ng pain at saka depression siguro dito is masyadong mababa. Tapos parang nagiging nor, hindi naman siguro normal, pero ewan ko, siguro hindi lang nila masyadong matiis yung pain ng, ng ganon ka katagal. They want to escape. Hindi naman sila nagpapakamatay dahil lang dahil lang ayaw nila na dahil lang ayaw nila mabuhay. They just want to for the pain to stop. Kasi yun lang naman yung reason kung ba't ka mag-i-escape. Kasi while you're alive, you're feeling it. Pero pag you're, you're gone, you don't feel it anymore. Wala na yung pain. But then the question is that, what is waiting for you on the other side? Kasi you don't know. Maraming people, tao yung nagsasabi na pag namatay ka, it's gone, you don't feel anything, but you're not sure kasi Hindi mo alam, baka mamaya doon pala is mas worse. You know? I mean like, sabi ko nga kay ate, nako te, kailangan na ata akong sumikat kasi gusto ko, gusto ko sana yung mga nag-a-attempt maganyan, suicide, ganun. Eh, baka naman kailangan lang nila ng kausap. I'm here, my gosh, walang bayad. I'm all for it. Kumbaga, I'm free anytime. Basta dun ka na, I'll be there. Wow. Kasi nalulungkot lang talaga ako. Madaming taong, para akong tanga dito, oh. <laughs> Nagantay ako ng bus kasi isang oras yung bus pag holiday. Isang oras, isang bus. So, madaming tao yung parang, I think, nagpapatiwakal or kinukuha nilang buhay nila only because they feel alone. They feel na wala silang masabihan or wala silang malabasan, and I get that because I've been alone my whole life. Pero ngayon kasi sa Italy, maganda yung mga taong nakikilala ko. So I'm very, I'm starting to be open, which is very nice change for me. Kasi meron akong mga taong napaka-amazing talaga na pwede kong ilabas yung mga gusto ko, yung mga nasasabi ko, nagiging healthier ako emotionally. Anyways, so yun na nga, sabi ko kay ate, naku te, sana ano, mukhang kailangan ko na ata mag-aral mag-Italiano so that pag halimbawa man sumikat ako or anything, at least they would know who to talk to pag halimbawa nag, nakakapag-isip sila ng ganon, alam mo yon. It's crazy to think like that. Pero yun na nga, I still don't know kasi how to speak Italian. Yung mga basic lang, napaka-short sentences, yun lang. So yun. Actually, what I really want is really just to like be with the person. Kung yun nga lang language barrier nga, hindi ako marunong mag-Italian. And then, to just be with the person, not just physically, but mentally, emotionally. Yun lang naman yun eh. They just need to, ayan na yung bus. So, I guess the, this, the vlog ends here na because I'm going home. <laughs> Nakitulog ako <laughs> for the Christmas. But now I need to go home. Okay, so that is it for now. Ciao! Ayan, I'm here na. <laughs> Kabababa ko lang ng bus. I don't know if it's maingay, pero naputol kasi. I just wanna say kanina na meron pa akong mga gustong sabihin eh. Wait <laughs> lang, baka ayoko naman masagasaan. Hopefully, wala masyadong sasakyan. Ayun na nga. What I was just about to say is that dun sa, yun nga, mga gustong they wanted to take their life. I mean, para sa akin, eh, wag mo na lang unahan. If you feel na parang the pain is so overwhelming, tapos hindi mo na kaya, Wag mo na lang unahan yung sarili mo. Kumbaga, the reason why you're still alive is because I believe, strongly believe na meron pang magandang mangyayari sa buhay mo. It doesn't end in something na parang pangit or tragic. Kasi kung, kung yun na talaga yung ending mo, pupuntahan ka naman yan eh. I mean, kukunin ka niyan kusa. Halimbawa, like sa accident, ganyan-ganyan. You don't even have to try. So, kung hindi pa yun nangyayari sa'yo, then just go on. Kumbaga, hayaan mo lang yung buhay mo. Dumiretso ka kasi I'm sure meron pang magandang mangyayari sa life mo. Kasi, ewan ko, yun naman tayo eh. Kumbaga, doon tayo sa hope na hopefully hindi naman tayo mabigo. Kasi, kaya ka nga andito pa rin kasi nga meron ka pang nilook forward na mas maganda, tama? So, ayun. I know na yung pain is something na wala eh. Meron talagang mga pain na it feels so dark at hindi mo siya ma-explain. It, ju- it just so, ang pangit lang na parang gusto mo lang talagang makawala sa ganon. I know that feeling. Pero, I think it's part of life. That's life. Kumbaga, the good and the bad, <laughs> that's part of it. It comes with the territory. Merong mga bagay na maganda pero not all. <laughs> Ayun, dyan, dyan pala si Kuya. At meron ding mga bagay na ano, mga pangit. Pero hindi lang naman yun all pangit. Antay ka lang, meron din dyan. Okay, so andito na ako. <laughs> Ciao.